22 na sana ang kapatid mo ngayon, Angela.
Naaalala ko pa rin siya, Ma. Naiisip ko lang kasi minsan, ano kaya ang mangyayari kung hindi ko siya iniwan? Kung hindi ko sana hinabol yung aso.
Anak, ano ka ba naman? Huwag mo nang isipin yun. Nangyari nang nangyari. Wala na tayong magagawa. Masakit man, pero kailangan nating tanggapin.
Nakuha ko na yung mga bulaklak. Halika na, hapunin na tayo.
Oo. O sige, halika na.
Haro? Saan na naman kayo pupunta? Magdadala na naman kayo ng bulaklak kay Rhodora. Ewan ko. Ewan ko nga ba kung bakit nagtsatsaga pa kayo. Wala na yan. Ikaw, Angela. Nawalan ka na naman ng kita. Nag-update ka pa ngayon.
Para naman po kay Rhodora, Ima.
Haro, eh, hindi ba pwede ipagdasal na lang yan?
Ima, sige na, aalis na kami. Babalik din kami agad. Kayo na munang bahala dito. Kahit na ilang taon na nagdaan, hindi pa rin nababawasan ang sakit. Miss na miss ka pa rin namin, Rhodora.
Salamat. Salamat po.
Tayo na.
Ate Baby, doon tayo, oh! Ate Baby, pwede po ba tayo doon?
Ay, naku, hindi. Kailangan na nating umalis. Kailangan na nating pumunta dun sa beach kasi inaantay na tayo ni Nanay Edna at saka ni Ate Vivian. Halika na. Halika na. Halika na kayo.